A day with my life as pinanganak na putol ang paa. Charis! For today's video mga kaputol, ito ang mga kaganapan bago ang aking kaarawan. So ngayong araw na ito ay magpapa-makeup tayo mga kaputol dahil meron tayong pictorial ngayon. At kasama ko ngayon ang aking makeup artist at eto na nga, nagpe-prepare na siya para masimulan na ang pagdodrawing sa aking mukha. Charis! Ayun na nga mga kaputol, pasensya na po sa boses ko dahil paos po ako dahil nag-concert ako. Huy! Concert!
Huh?
At ayun na nga mga kaputol, sisimulan na ng aking makeup artist. Pero before that, magpipicture or magvi-video muna siya para makita nyo ang before at after. Kaya mga kaputol, tapusin nyo tong video na to para makita nyo kung gaano ako kaganda. Huy! Charis! Yung makeup inspired ko pala mga kaputol ay ang ating idol na si Bini Mika. At ako ay magiging Bini Kaputol Jeanette. Chus! So ayun na nga mga kaputol, gusto ko lang i-share sa inyo na dati pinapangarap ko lang to, ngayon nagagawa ko na. Kasi nung 18th birthday ko mga kaputol, walang ganap talaga. At ngayon, naranasan ko na talaga na ma-make-upan at ma-pictorial yung sarili ko. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Isa itong masasabi ko talaga na dream come true. So dahil inspired makeup natin si Bini Mika, so kailangan natin gayahin mga kaputol yung buhok niya. So tamang-tama, nakabili ako ng wig at eto na nga mga kaputol, at tignan natin kung kamukha ko na si Bini Mika. Huy, wag kayong malito ah. Charis!
So gusto ko lang i-flex ang aking makeup artist na si John What Happened Mijares. Sobrang galing niya talaga mag-makeup at kuwang-kuha niya talaga yung gusto kong makeup. Kaya kung meron kayong okasyon dyan at gusto niyo magpa-makeup, huwag kayong mahiya mag-message sa kanya dahil meron siyang Facebook page. So, shoutout po pala sa ating top engager, sina Enrico Raz, Rodrigo Ramirez, Boss MD Andaes, Cox Mabonga, Jobs Labayo, Lalang Game, Mateo Anthony Calores Gabutan, Vin M. Abres, Crismon Gabonales. Thank you for making it on to my weekly engagement list. So, go back tayo sa video, mga kaputol. Dito ko pala naisipan magpa-photoshoot sa The Creative Studio, Panabo Branch. So, sobrang nakakaba talaga, mga kaputol, dahil hindi ako sanay sa photoshoot. At first time ko talaga ito at hindi ko talaga alam kung ano yung mga posing na dapat kong gawin. So, thank you talaga sa photographer dahil siya talaga ang nagtuturo kung ano yung mga posing na dapat kong gawin. At sobrang appreciate ko talaga ang aking makeup artist dito dahil sobrang maalaga niya at hindi niya ako iniwan pagkatapos ng makeup. At sumama talaga siya sa studio. Kaya I love you, be. Mwah, mwah, mwah. Charis!
Happy 25 birthday sa aking mga kaputol! Kina.
So, ayun lang ang kaganapan ngayong araw na ito, mga kaputol. Thank you so much for watching. Mwah!
Shoutout sa mama, ikaw sa ilong agma, dugay ko pauli.